Mga kadiskarte, kakarating lang natin dito sa San Pedro. Petron San Pedro. Ayan. Hintay lang natin yung receiver. Sambagsak lang tayo ngayon. Swerte. Shout out mga kadiskarte. Ingat, ingat po tayo sa ating mga biyahe. Lalo ngayon, maulan-ulan. Diba po? Lagi natin tandaan na may pamilya naghihintay sa ating pag-uwi, mga kadiskarte. Diba? Alalay lang tayo sa ating pagmamaneho. Takbong ano lang, takbong makakauwi pa. Hindi yung takbong makakauwi pa sa bahay, hindi yung takbong magliliwanag na ang bahay. <laughs> Di ba? Eh, hindi naman tayo nasa karera eh. Hanap natin pera, hindi karera. Di ba mga kadiskarte? Shout out.